Totoo ba ito, Terra? At sasama ka sa tita mo? Mona, may kinalaman ka ba dito?
Pumayag na ako. Eh, kasi yun daw makabubuti sa lahat.
Ito kasi talaga yung oras na kinatatakutan ko, anak.
Sigurado ka na ba, Apo? At sasama ka dun sa tita mo sa sinasabi niyang Encantadia?
Lo, nung nasa loob pa po kayo ng kulungan, meron po kasing mga kakaibang nilalang po na lumusob dito. Pati po si nanay, nasaktan po nila. Kapag po nanatili pa po ako, baka po may iba pa pong bumalik. Baka po pati kayong madamay. Isa pa, Lo, eh, kailangan na kailangan daw po yung tulong ko dun.
Gusto ko man pigilan ka. Ibig ko rin marespetuhin ang desisyon mo. At hanga ako sa tapang mo. Lalo na sa mga ipinakita mo sa mga nakaraang araw.
Ah, ako, anak. Di ba, pumayag na ako. Sinabi ko na sa'yo na ayos na. Pero nangingibabaw pa rin yung takot ko para sa'yo. Hindi ka namin masasamahan doon eh. Sa, saan ba yun? Saan ba yun?
Sorry po kasi nag-aalala po kayo dahil sa desisyon ko. Sana po maintindihan ninyo.
Mangako ka sa amin ng nanay mo na lagi kang mag-iingat, ha? Mahal na mahal ka namin. At maghihintay kami sa pag-uwi mo.
Anak, anak. Magdasal ka lagi, ha? Kahit nasaan ka, ha? Ipagdarasal ka namin lagi ng lolo mo, araw-araw, gabi-gabi, hanggang makabalik ka. Hanggang makabalik ka. Ha?
Opo. Opo. Nanay. Lolo. Uuwi po ako. Babalikan ko po kayo. Pangako po.
Anak. Opo. Oo.